Okay guys, ang video natin ngayon ay tungkol sa kung paano patatabain ang petchay sa loob lamang ng 20 days. Okay, sa loob lamang ng 20 days guys ay pwede na nating anihin ang mga petchay. So ang gagawin natin guys ay gagamit tayo ng pataba. Ang gagamitin nating pataba ay yung triple 14. So ang gagawin natin ay bubutasan natin malapit sa puno. Ganyan, gaya ng yung nakikita sa video. Pagkatapos na mabutasan, doon natin ilalagay yung pataba, yung triple 14. Ayan. So mas magandang gamitin yung triple 14 kasi matagal siyang matunaw at saka matagal maubos yung abono niya. So matapos na mabutasan at mailagay yung pataba, so tatabunan natin siya ng konti. Yan, ganyan. Pagkatapos guys ng 20 days, yan na siya. Yan na siya guys, oh. Malalaki na yung petchay. So, ready na siya para ibenta. Okay guys, salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan ninyo ang video ito, pakisuyong i-share at para makatulong din tayo sa iba. Salamat sa inyong panonood.